Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa annulment ng kasal. Kung magkano nga ba talaga ang total na magagastos pag mag-file ng annulment sa korte hanggang sa matapos yung proseso. So ang estimated cost na po ngayon is nasa around three hundred to five hundred thousand pesos. At usually naka-package deal na po ito from start to finish. So kung naka-package deal, hindi magmamatter kung ilang hearing man ang nakaschedule na dapat puntahan ng abogado, kung ilang pleadings man ang gagawin, kasi nga naka-package deal na. Usually after nitong ma-assess yung case ninyo, yung possible grounds na pagbabasihan ng annulment or declaration of nullity of marriage, yung availability ng mga witnesses na pwedeng gamitin, yung mga other evidences na hawak ninyo, kung kaya't magkakaroon na siya ng idea sa magiging takbo ng kaso pag nag-file na ng annulment sa korte or declaration of nullity. At ito po yung mga factors na pagbabasihan niya sa pag-come up ng amount na sisingilin. So kung sa tingin ng abogado na hindi ganun kakomplikado i-defend yung case mo, so medyo di ganun kamahal yung sisingilin niya. Pero kapag sa tingin naman nito is sobrang komplikado i-defend ng case mo, nakikinita niya na na maglalaan siya ng napakaraming oras para pag-aralan yung kaso mo, then this time, syempre, mas mahal naman ang sisingilin ng abogado. So, depende sa negotiation ninyo with the lawyer kung paano ang payment. If payag ba ito sa installment, down payment muna, et cetera. At take note din po na yung outcome ng case is either mag-grant po yung petition or may chance pa rin po itong ma-deny. So, importante po talaga na maging honest kayo sa abogado para ma-defend niya talaga ang case at walang gulatan na mangyayari dahil meron kayong tinagong information na maaaring ikatalo ng kaso ninyo. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli.